Palabok pa ba?
Magkano?
40 ba?
Okay. Wala kang payong.
Walang tayo sa bahay.
Gabag. Ah, walang payong sa bahay?
Dinala nila.
Wala na. New Year tayong bagyo. Handa kayo pag New Year, be?
Opo po. New Year talaga.
Order ka sa akin din ng ano, be, mga bila-bila. Ano gusto mo? Ah, di kaya punta ka na lang dito ng 31.
Gusto niya yung bilote.
Aga-agahan mo. Dami kong mga upuan, ubi halaya, dito naka-square top.
Hmm?
Pwede ka rin magpabila.
Mga magkano po?
Hindi ko po ano lang eh. Pag kalahati, 50. Pag puno, 85. Ganun ang gagawin. Kalamansi ka, be?
Opo po.
Ubos mo to, ang dami. Thank you.
Opo.
Kailan kaya? Yan, ginagawa ko. Ganyan, lagyan ko yung basahan ng makapal. Ah, ganyan ako, oh. Talog ako. Mabilit eh, mabilit eh. <laughs> Alam ko customer ko, pag ganyang nakahiga ako, yung kaldero, ganyan yun, di gising agad ako. <laughs> Pag narinig ko yung kaldero. <laughs> Grabe, simbang gabi, pagdating dito.
Talaga, nakakatulog kang ganun, bibili.
<laughs> Sa'yo, madam? May sopas sa Burado Lugaw. Pansit, ha? Hanap. Okay. Yan, agad ganyan ko na. Mag-isip.
Kung ngayon hindi ulan, yung mga akala mo makatambak ang kaya kadaming hotcake, <laughs> hindi ka makakatambak. Nakaabang palagi ang mga bata. Diyos ko, day. So, alam paano ako makakabas ng ulan? Diyos ko, malengke pa bukas. Daming lulutuin ko sa linggo bukas. May simba eh. Daming tao. Hindi ako nabubusog kahit
Ay, matumal mga idol. Wala kaming bintat na ulan. Grabe na ito. Lugi kami. Lugi ang negosyo namin. Wala man lang talagang ganong bumibili pag naulan.
ano ba yan?
Ayaw nilang lumabas. Ano ba to? May bagyo talaga.
Doon naman yung bag.
Kanina pa to eh. Kanina pa tong ulan na to eh. Mula nung alas 6 yata yun umulan no. Alas 6, anong oras na ngayon? Alas
Alas 7.
7. Mag alas 7.
6:30 ako umalis sa bahay. Wala pang ulan.
Mag alas 7, tapos alas 9 na. Ay, bay, si ate.
Ano nga almusal mo ulit?
Sopas champurado lugaw. Ang pansit ko halo bihon kanton. Palabok, spaghetti, carbonara.
Asan yung palabok niyo? Ah, parang sige. Sige nga po, lugaw. Magkano lugaw?
20.
Ano sahog niyo?
Manok. Okay lang. Manok, bawal sa manok. Iba kasi bawal sa manok. Pecho ng manok na nakahimay. Ano ba to? Itlog nilaga.
Ah, sige, lagyan mo lang.
Isa lang to. Ito pa. Okay na, wala na. Pansit. The best Filipino food. <laughs>
Pansit canton, patingin nga po Ah, sige.
Halo po, bihon kanton. Halo. Isa din? Isang pansit din?
Magkano lahat? 70. 35 tsaka 25.
Kalamansi.
1, 2, 3, 400. 60 lang pala, madam. 440 sukli. 35 tsaka 25. Saan? Kanina pa siya. Ang tagal niya makaisip ng bibili doon. Sa bahay pa lang, alam mo na.